Sad.
Nagkadugay, nagkasuyaon.
Ah, oo, daghan kay suyaon. Kana di gyud na mawala kay bisan sa atong palibot no na mga suyaon diri no.
Tinuod.
Oh, tama na mo suya-suya gud.
Tinuod.
Ako apod ni. <laughs> Imo apod na. <laughs>
Nagkadugay, nagkahimantayon.
Oo. Uy, di ka gimantayon eh. Ang uban kay dili man mo storya pero awang mata.
Grabe gyud ha. Hala, grabe gyud.
No?
Tinuod.
Nag 360 ang mata.
Mo na giingon Eva Kiara nga kita diha mga igala na naminaw kung ikaw ug ako tanang mga igsoon mo diha no.
<laughs>
Di gyud ta magpadala ng mga tao nga medyo ano negatibo ug mga hunahuna batok kanato.
Mhm. Kay madagid na ang pagka negative nila, madapo nimo nga negative pod ka, positive dayon.
Oo. Tinuod.
Ay.
Ayaw gyud i-share sa tanang ayaw i-share sa tanang sa kadaghanan ang kaning mga nakabot nimo sa kinabuhi kay na kuyaw kay ni nga na ba ni?
Mhm. Sa kadaghanan. Mhm. Mhm. Og unsay mga plano nimo sa imong kinabuhi kay wa pa gani na nimo mabuhat or malihok giunhan na kanila hala pag wild.
Tinuod. Mo nagiingon na ayha ka mo palit og mga palitonon dra mahalon sa inyong balay dapat mananghidan silingan ha.
Ah, mama. <laughs> Tapos nga ni. <laughs> Uy, maring ka na mo palit na kog sakyanan ha ay ba kasuya.
Tinuod.
Oh, no kay uy, nakapalit lagi siya og sakyanan. Asa man na siya gikan og kwarta?
Lagi. Ay, iklaro pod, iklaro daan no.
No?
Ayha ka mo palit imo isulti asa gagigikan imo ipapalit.
Oh.
Ay asa igagikan imong kwarta nga ipalit ana ha?
Oo, kay oo. Uy, kaya sulubin ni sa akong bana ha.
Oh, ana isulti daan ha. Kay para what a question ba na panahon bitaw nga ma ha abot na sa inyong balay tugkaran no.
<laughs> Oo.
Sinaw ra ba jud kay na?
Matingala nga, hala, lahi na pud lagi iyang sakyanan.
Oh. Ala, kuyaw.
Tuni agi kay Toyota man to nga kanang kuan, unya karon kay pick up na pud nga kuan.
Hala. Ngano man? Ngano magbot man?
Buot man mo oy.
Ay Ginoo.
<laughs> Madagay kay na no.
Pero na hino na ikaw dahi igsoon na naminaw palihog lang ha. Kung nga naman gani ang atong mga kini usabon na nato na kay lain-lain ta mga dagan sa kinabuhi.
Mhm.
Lain-laing dagan si Eva Kiara lahig dagan.
Oh, akong dagan kay mga 50.
Si Ran
<laughs>
lahi og mga plano si Eva Kiara, lahi og plano si Randy Coco.
Oh, wala pa plano si Tonton Pakito.
Tinuod.
Ano plano ni mo Ton?
Ang akong plano ra gyud kay mo'y plano ni Randy.
<laughs> Ah, mo ba? Maria.
Pareha ra mig plano sa kinabuhi.
<laughs>
Ang maabot ang tanang mga malamio na mga butang sa muang tubangan.
Ah. No, tanan malamion dawaton.
Tinuod.
Oo, nganong kinsa ra gud ta para mobalibad eh.
Ang masulbad tanang problema sa kinabuhi. Oo, pag para tinuod masulbad tanang problema karon kay para moabot na pud ang ana sakto gyud na siya no.
Mhm. Masulbad tanan problema. Para sunod na po lang problema. <laughs>
Kay wa mo gyud kumana ng problema nining kalibutan na.
Oo, nagingon nga one problem at a time.
Wow, ganyan dapat ang panghuna-huna.
Ah, wow. Unya, what if gadungan ang tanan?
Oo.
<laughs>
Mo na gingon nga iampo na lang nato no.
Ah, oo, uy.
Iampo na lang gyud no. Iampo na lang.
Ampo gyud nato na a while boy bas nga tagaan tag kusog.
Kay kusog.
Mhm nga.
Kay di gyud na mo pakyas imong labong makagagahom Eva Kiara kung moabot ang panahon nga medyo magkapitos, magkagipit, magkalisod na gyud.
Mhm. Ah, di gyud na siya malikayan.
Di gyud tinud anay no ang atong labong makagagahom na gyud na sa tag sinsero ka nga nangay diha sa iya og guidance yung sa tabang.
Mhm. Mhm. Ug syempre mosalig gyud ta nga mahuman na ning problemahan ni kay naay Ginoo.
Oo. Tinuod. Oh, so mo nagiingon lagi nga magbinutan lagi oy.
Di ba? Oh, binutan lagi giton.
Lagi kay yawa sinitabo.
Dili mag na. Na. Ano sa man?
Sipyatan tanan.
<laughs>